Hindi kami makapag bubong ngayon dahil umulan. Kaya kunting tutorials guys sa pagkabit ng fascia cover. Dahil marami bang sumubok ng ganito guys, fascia cover na hindi pa nila makuha yung tamang slope dito. Ang video na to guys ay para sa mga wala pang idea. Ito, may ginawa na ako na parang fascia prima. Yo guys, kita ko guys. Videohan mo guys. Ito guys. Ito po yung fascia cover guys. Oh. Gawin nyo lang guys. Kung ano, ito po yung libilado papunta kunwari sa gutter guys. Papunta doon. Ito po yung sapatos niya sa gutter. Kasing gutter niya papunta doon. Guys, makita nyo guys, may guhit na dito guys. Halimbawa, ito yung kanto dito guys sa kabila. Tapos, kung ilan dito guys, yung level niya dito, ito may guhit. Sukatin nyo. Halimbawa ito. Ito po yung dalhin nyo dito guys. Yan. Yan. Pagkatapos yan guys, sentruhan nyo to guys ha. Sentro muna. Tapos, ano, okay. Kantuhan ko muna to guys. Halimbawa ito yung dito. Magsalubong din sa kabila ito. Pero ang pag-usapan natin ito guys, kung paano to maging slope na makuha niya dito sa slope niya. Ito pag-ipit guys ha. Kita na. Okay. Sa mga hindi pa, yung video na to guys, para lang sa mga wala pang idea sa pagpasya cover. Kung gusto mo sa bahay, tapos gusto nyo kayo lang magkabit sa bahay nyo, para makatipid kayo, ganito lang. Ganyan lang. Yan. Ganyan lang.
Ito na yung dito guys. Dito. Kasi may salubong din dito sa kabila. Ito yung kanto niya papunta doon. Bukbukin mo lang ito. Yan. Tapos dito naman tayo. Ganun lang guys, oh. Tapos, pulahan niyo to guys. Papunta dito. Ayan, oh. Ito, huwag niyo itong gupitin. Ito lang sa likod. Yan. Ito na. Tapos, ganun ninyo guys, oh. Ah. Yan guys. Ano dito sukat guys, ganun rin dito. Kasi ito yung slope niya papunta doon, ah. Tapos ganun lang. Yan. Halimbawa ito, yun yung ano. Tapos ito guys at saka ito, kung saan sila hinto yung dalawang pagitan niya, ito. Dito mo guhitan ah. Nagsalubong silang dalawa. Yan, may guhit na yan guys, pati sa likod oh. Yan. Tapos ito na yung guguhitan mo. Oh. Yan. Sa kabila rin, guhitan mo yan. Oh. Yan. Ito yung pagriribitan mo. At kahit hindi na ito gupitin, ito lang, pwede na. Yan guys ha. Gupitan ko na guys. Ito, kahit ito na lang gupitan mo.
Padapain mo konti. Oh, ayan. Ganyan lang guys, oh. Oh. Diba, oh. Oh. Kanto na kanto. Ayan guys, ganyan lang guys. <coughs> Pakisubscribe naman yung YouTube channel ko guys. Para sa susunod upload ko guys na video. Salamat guys.